Ang kasaysayan ng mga Patriarka at mga Propeta, Kabanata 2, Ang Paglalang. Sa pamamagitan ng salita ng Panginoon ay nayari ang mga langit at lahat ng natatanaw roon ay sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig, sapagkat siya'y nagsalita at nangyari, siya'y nagutos at tumayong matatag. Mga Awit 33 verses 6 and 9. Siya ang naglagay ng mga patibayan ng lupa upang huwag makilos magpakailanman. Mga Awit 104 verse 5. Nang ang sanlibutan ay manggaling sa kamay ng kanyang manlalalang, yaon ay lubhang napakaganda. Ang ibabaw noon ay pinapaganda ng mga bundok, mga burol, kapatagan, pinaghihiwalay-hiwalay ng mga marangal na mga ilog, kaibig-ibig na mga lawa, subalit ang mga burol at mga bundok ay hindi matatarik at malulubak, na puno ng mga bangin at nakakatakot na dawag tulad ngayon. Ang matataas malubak na gilid ay nakapailalim sa matatabang lupa na kahit saan ay tinutubuan ng magagandang halaman. Walang nakapangdidiring mga latian o mga kalbong disyerto. Magagandang mga halaman at mga bulaklak ang bumabati sa mga mata saan mang dako. Ang mga tugatog ay nakokoronahan ng matatayog na mga puno na wala na ngayon. Ang hangin, walang kasamang masamang amoy, ay maliwanag at nakapagpapalusog. Ang buong kalaparan ay maganda kaysa anumang pinagandang bakuran ng pinakamarangyang palasyo. Tinitingnan ng mga anghel ang tanawin ng may pagkasiya at magalak sa kahanga-hangang mga gawa ng Diyos. Matapos lalangin ang lupa, kabilang ang mga halaman at mga hayop, ang tao ang kahulihan sa mga ginawa ng may lalang na para sa kanya ang lupa ay ginayakan at inilagay sa pagkilos. Sa kanya ay ibinigay ang kapamahalaan sa lahat ng makita ng kanyang mga mata sapagkat sinabi ng Diyos, "Lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis at magkaroon sila ng kapangyarihan sa buong lupa." At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, nilalang niya sila na lalaki at babae. Malinaw na ipinahayag dito ang pinagmulan ng tao. Ganun na lamang kalinaw ang pagkakasaad sa banal na aklat anupat walang lugar para sa maling haka.
Nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling wangis. Dito ay walang hiwaga, walang batayan ang kaisipang ang tao ay lumago ng unti-unti mula sa pagiging hayop o halaman. Ang ganong aral ay nagpapababa sa gawain ng manlalalang sa naabot ng makitid at makalupang pananaw ng tao. Ang tao ay may pagkahilig sa di pagkilala sa pagiging kataas-taasan ng Diyos sa buong sansinukob na minamaliit nila ang tao at naipagkakait sa kanya ang karangalan ng kanyang pinagmulan. Siya na naglagay ng mga bituin sa langit at nagkulay ng mga kahusayan sa mga bulaklak na nasa parang, na siyang pumuno sa lupa at sa langit ng mga kagandahan ng kanyang kapangyarihan noong siya ay naparito upang gawin ang pangwakas niyang gawain, upang maglagay ng isa na tatayo upang maging tagapamahala ng magandang lupa. Hindi siya nagkulang sa paglikha ng isang karapat-dapat sa ganoong kamay na nagbigay sa kanya ng buhay. Ang pinagmulan ng ating lahi, ayon sa banal na kasulatan, ay buhay pa, hindi sa isang linya ng nabuong mikrobyo, yamang dagat at mga hayop na may apat na paa, kundi sa dakilang manlalalang. Bagaman hinugis mula sa alabok, si Adan ay anak ng Diyos. Siya ay inilagay bilang kinatawan ng Diyos sa itaas ng mga mabababang uri ng nilikha. Hindi nila nauunawaan o nakikilala man ang pagiging kataas-taasan ng Diyos, subalit sila ay ginawang may kakayanan upang mahalin at paglingkuran ang tao. Ayon sa mga awit, iyong pinapagtataglay siya ng kapangyarihan sa mga gawa ng iyong mga kamay. Iyong inilagay ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang mga paa, ang mga hayop sa parang, ang mga ibon sa himpapawid, at anumang nagdaraan sa mga kalaliman ng mga dagat. Mga Awit 8 verses 6 to 8. Taglay ng tao ang larawan ng Diyos, kapwa sa panlabas na anyo at sa likas. Si Kristo lamang ang tanging tunay na larawan ng kanyang pagkadiyos, Hebreo 1 verse 3, ng Ama. Subalit ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Ang kanyang likas ay kasang-ayon ng kalooban ng Diyos. Ang kanyang pag-iisip ay may kakayanan upang umunawa ng mga banal na bagay. Ang kanyang mga pangdama ay dalisay, ang panglasa at kagustuhan ay nasa ilalim ng pagpigil ng katuwiran. Siya ang tapat at masaya sa pagtataglay ng larawan ng Diyos at ganap na pagsunod sa kanyang kalooban. Kung paanong ang tao ay nagmula sa mga kamay ng kanyang manlalalang, siya ay may matingkad na tindig at sakdal na anyo. Ang kanyang itsura ay nagtataglay ng bintog ng kalusugan at ningning ng liwanag ng buhay at kagalakan.
Ang taas ni Adan ay higit sa taas ng mga lalaking naninirahan ngayon sa lupa. Si Eva ay mababa ng kaunti, subalit ang kanyang hugis ay marangal at puno ng kagandahan. Ang mag-asawang hindi pa nagkakasala ay hindi nagsusuot ng artipisyal na kasuotan. Sila ay nararamtan ng tumatakip na liwanag at kaluwalhatian, tulad sa kasuotan ng mga anghel. Samantalang sila'y nabubuhay sa pagsunod sa Diyos, ang damit na ito ng liwanag ay patuloy na bumabalot sa kanila. Matapos lalangin si Adan, ang lahat ng mga nilikha ay dinala sa harap niya upang iyon ay pangalanan. Nakita niyang ang bawat isa ay mayroong kapareha, subalit sa kanila ay walang nasumpungang maging katulong niya. Sa lahat ng mga nilalang ng Diyos sa ibabaw ng lupa, wala ni isang kapantay ang tao. At sinabi ng Diyos, hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa, siya'y ilalalang ko ng isang katulong niya. Ang tao ay hindi nilikha upang manahang nag-iisa, siya ay nilalang upang malahalubilo. Sorry, may error yung pag-print ng word. Sa kawalaan ng kasama ang kasiyasiyang gawain sa Eden at magagandang tanawin ay maaaring mabigo sa pagkakaloob ng ganap na kasiyahan. Maging ang pakikiugnay sa mga anghel ay maaaring hindi makasapat sa kanyang pagnanasa ng pakikiramay at pakikisama. Walang gaanong kauri na mamahalin at magmamahal. Ang Diyos ang nagbigay kay Adan ng makakasama. Nagkaloob siya ng isang katulong niya, isang katulong na katugma niya, isang nababagay upang maging kasama niya, at isa na maaaring makaisa niya sa pag-ibig at pakikiramay. Si Eva ay kinuha mula sa tagiliran ni Adan, nangangahulugang hindi siya ang ulo upang manguna sa lalaki at hindi rin naman bahagi ng paa upang tapak-tapakan bilang nakakababa sa kanya. Subalit upang tumayo sa kanyang piling bilang kapantay, upang mahalin at ingatan niya. Isang bahagi ng lalaki, buto ng kanyang mga buto at laman ng kanyang mga laman, ang babae ay ikalawa niyang sarili. Ipinakikita ang malapit na ugnayan at ang nagmamahalang kaugnayan na kinakailangang mamagitan sa kanila, sapagkat walang sino man na napuot kailanman sa kanyang sariling katawan, kundi kinakandili at minamahal. Efeso 5 verse 29. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa at sila'y magiging isang laman.
Ipinagdiwang ng Diyos ang kauna-unahang kasal, kaya't ang manlalalang ng sansinukob ang pinagmulan ng institusyong iyon. Marangal ang pag-aasawa, Hebreo 13 verse 4. Isa ito sa mga unang kaloob ng Diyos sa tao at isa ito sa dalawang institusyon na matapos ang pagkahulog ay dinala ni Adan sa labas ng paraiso. Kapag ang mga alituntunin ay kinilala at sinunod sa ugnayang ito, ang pag-aasawa ay isang pagpapala. Iniingatan nito ang kadalisayan at kaligayahan ng lahi. Pumupuno ito sa pangangailangang sosyal ng tao. Itinataas nito ang pangangatawan, kaisipan at moralidad. At naglagay ang Panginoon ng isang halamanan sa Eden sa dakong silanganan at inilagay niya roon ang taong kanyang nilalang. Ang lahat ng ginawa ng Panginoon ay kasakdalan ng kagandahan at wala nang hahanapin pa upang makadagdag sa kaligayahan ng dalawang banal na mag-asawa. Subalit ang Panginoon ay nagbigay ng isa pang pagpapahayag ng kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng paghahanda ng isang halamanan upang maging kanilang tahanan. Sa halamanang ito ay may lahat ng uri ng punong kahoy, marami sa kanila ay may nakasabit na mababango at masasarap na bunga, may magagandang baging tuwing ang pagtubo, subalit naghahayag ng kahalihalinang anyo, may mga sangang iniyuyuko ng dalang bunga na pinakamayayaman at iba't ibang kulay. Gawain ni Adan at ni Eva ang hutukin ang mga baging upang iyon ay maging mga arko. Inaayos ang kanilang tirahang yari sa mga buhay na punong kahoy na puno ng mga dahon at bunga. May mababangong mga bulaklak na may iba't ibang kulay at napakarami. Sa gitna ng halamanan ay naroon ang puno ng buhay na higit na maganda sa lahat ng mga puno. Ang mga bunga noon ay waring mga ginto at pilak na mansanas at may kapangyarihan upang magpanatili ng buhay. Ang paglalang ay tapos na at nayari ang langit at ang lupa at ang lahat ng natatanaw sa mga iyon. At nakita ng Diyos ang lahat ng kaniyang nilikha at narito napakabuti. Ang Eden ay yumabong sa lupa, si Adan at si Eva ay malayang nakalapit sa puno ng buhay. Walang anumang bahid ng kasalanan o anino ng kamatayan ang sumisira sa mga nilikha. Nang magsiawit na magkakasama ang mga bituing pang-umaga at ang lahat ng mga anak ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan. Job 38 verse 7. Ang dakilang si Jehovah ang naglatag ng mga patibayan ng lupa. Dinamtan niya ang buong lupa ng kasuotan ng kagandahan at pinuno ito ng mga bagay na Kapaki-pakinabang sa mga tao. Siya ang gumawa ng lahat ng mga kahanga-hanga sa lupa at sa dagat. Sa loob ng 6 na araw ang paglalang ay natapos at ang Diyos ay nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. Tumingin ang Diyos ng may kasiyahan sa mga gawa ng kaniyang kamay. Ang lahat ay sakdal, karapat-dapat sa banal na may gawa niyaon at nagpahinga siya, hindi tulad sa isang napapagod, kundi lubos na nasisiyahan sa ibinunga ng kanyang karunungan at kabutihan at sa pagpapahayag ng kanyang kaluwalhatian. Matapos magpahinga ng ikapitong araw iyon ay kanyang ipinangilin o ibinukod bilang araw ng kapahingahan para sa tao. Sa pagsunod sa halimbawa ng manlalalang, ang tao ay kinakailangang magpahinga sa banal na araw na ito upang samantalang siya ay tumitingin sa langit at sa lupa, siya ay makapagmuni-muni tungkol sa dakilang gawa ng Diyos sa paglalang at kung paanong kinakailangan niyang mamasdan ang karunungan at kabutihan ng Diyos at ang kanyang puso ay mapupuno naman ng pag-ibig at paggalang sa kanyang manlalalang. Sa Eden, ang alaala ng kanyang gawa sa paglalang ay itinatag ng Diyos sa paglalagay ng kanyang pagpapala sa ikapitong araw. Ang araw ng kapahingahan ay irinagubilin kay Adan, ang ama at kinatawan ng buong sangkatauhan. I think that word means, I think this word is supposed to be itinagubilin. Let me read again. Ang araw ng kapahingahan ay itinagubilin kay Adan, ang ama at katawan ng buong sangkatauhan. Ang pangingilin noon ay isang pagpapahayag ng pagpapasalamat na pagkilala sa bahagi ng lahat ng mananahang nasa lupa na ang Diyos ang kanilang manlalalang at ang kanilang marapat na hari, na sila'y gawa ng kaniyang mga kamay at mga tao sa ilalim ng kanyang kapamahalaan. Kung kaya't ang institusyong iyon ay isang alaala at ibinigay sa buong sangkatauhan. Walang anumang limitasyon na iyon ay para lamang sa isang grupo ng mga tao. Nakita ng Diyos na ang araw ng kapahingahan ay kailangan ng tao maging sa paraiso. Kinakailangan niyang isatabi ang sarili niyang kapakanan sa loob ng isang araw, isang linggo, upang higit pa niyang mapagmuni-muni ang mga gawa ng Diyos at makapagbulay-bulay sa kanyang kapangyarihan at kabutihan. Kailangan niya ang Sabbath upang higit pang maalala ang Diyos at mapukaw ang pagpapasalamat sa lahat ng mga biyaya at tinatangkilik mula sa mapagpalang kamay ng manlalalang.
Ginawa ng Diyos ang Sabbath upang akayin ang isip ng tao sa pagmuni-muni sa mga gawa niyang nilikha. Ang kalikasan ay nagsasalita sa kanilang mga pakiramdam, naghahayag na mayroong isang buhay na Diyos, ang manlalalang, ang kataas-taasang pinuno ng lahat. Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kaniyang kamay. Sa araw-araw ay nagbabadya ng pananalita at sa gabi-gabi ay nagpapakilala ng kaalaman. Mga Awit 191 verse 2. Ang kagandahang bumabalot sa sanlibutan ay alaala ng pag-ibig ng Diyos. Maaari nating mamasdan iyon sa mga walang hanggang mga burol, sa mga matataas na mga punong kahoy, sa mga namumukadkad at masisilang mga bulaklak. Ang lahat ay nagsasalita sa atin tungkol sa Diyos. Ang Sabbath, sa patuloy na pagtukoy sa Kanya na gumawa ng lahat, ay nag-aanyaya sa mga tao upang buksan ang dakilang aklat ng kalikasan at doon ay aninagin at salatin ang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig ng manlalalang. Ang una nating mga magulang, bagaman nilikhang walang kasalanan at banal, hindi inilagay sa isang lugar na malayo sa paggawa ng kamalian. Sila ay nilikha ng Diyos na malayang makapamimili, may kakayanan upang mapahalagahan ang karunungan at mapagpalang likas at katarungan ng kanyang mga patakaran at may ganap na kalayaan upang sumang-ayon o tumanggi sa pagsunod. Sila'y masisiyahan sa pakikiugnay sa Diyos at sa mga anghel, subalit bago sila tunay na maging ganon, kinakailangang masubok ang kanilang pagtatapat. Sa pinakapasimula ng pagkakaroon ng tao ay may inilagay na pagpigil sa pagnanasa para sa kalayawan, ang nakamamatay na pagnanasa sa saligan ng pagkakahulog ni Satanas. Ang puno ng kaalaman na nasa tabi ng puno ng buhay sa kalagitnaan ng halamanan ay magsisilbing pagsubok sa pagsunod, pananampalataya at sa pag-ibig ng una nating mga magulang. Bagaman pinapayagang kumain mula sa lahat ng ibang mga puno, sila ay binawalang tumikim mula dito dahil sa pait ng kamatayan. Sila ay malalantad rin sa tukso ni Satanas, subalit kung sila ay magtatagumpay sa pagsubok, sila ay malalagay na katayuang hindi na maaabot ng kaniyang kapangyarihan upang patuloy ngang magalak sa katuwaan ng Diyos. Inilagay ng Diyos ang tao sa ilalim ng kautusan bilang natatanging batayan ng kaniyang pananatili. Siya ay kabilang sa banal na pamahalaan at walang anumang pamahalaan na walang kautusan. Maaaring lalangin ng Diyos ang tao na walang kapangyarihan upang lumabag sa utos. Maaaring pigilan niya ang kamay ni Adan mula sa pagkuha sa ipinagbabawal na bunga, subalit sa ganong kalagayan ang tao'y walang kalayaan sa pagpili, sa halip ay isang robot.
Sa kawalan ng kalayaan upang pumili, ang kanyang pagsunod ay hindi magiging kusang loob kundi pinilit. Wala na sanang paglago ng likas. Ang ganoong paraan ay hindi sang-ayon sa panukala ng Diyos sa pakikitungo sa mga naninirahan sa ibang daigdig. Hindi na sana naging karapat-dapat ang tao upang maging matalino at maaaring manatili ang bintang ni Satanas tungkol sa pamumuno ng Diyos. Ginawa ng Diyos ang tao na matuwid, binigyan niya siya ng marangal na ugali, walang pagkahilig sa kasamaan. Binigyan niya siya ng mataas na kapangyarihan ng kaisipan at ibinigay sa harap niya ang pinakamalakas na pang-akit upang maging tapat sa pagsunod sa Kanya. Ang pagsunod, sakdal at nagpapatuloy ang tanging paraan ng walang hanggang kaligayahan. Sa paraang ito ay nagkakaroon siya ng kalayaang magtungo sa puno ng buhay. Ang tahanan ng una nating mga magulang ang huwaran para sa mga tahanan ng kanilang mga anak, samantalang sila ay humahayo upang kalatan ang buong lupa. Ang tahanang iyon na pinaganda ng kamay ng Diyos ay hindi isang malaking palasyo. Ang tao sa kanilang pagmamataas ay nasisiyahan sa matatayog at mamahaling mga gusali at naluluwalhati sa gawa ng sarili nilang kamay. Subalit si Adan ay inilagay ng Diyos sa isang halamanan. Ito ang kanyang tirahan, ang mga asul na langit ang bubong, ang lupa puno ng magagandang mga bulaklak, at mga buhay na lunti ang alpombra, ang sahig at ang mga madahong sanga ng mga punong kahoy ang mga kulandong. Ang mga dingding niyaon ay nasasabitan ng pinakamagandang mga palamuti, mga gawa ng dakilang pintor. Sa kapaligiran ng banal na mag-asawa ay may isang aral para sa lahat ng panahon na ang tunay na kaligayahan ay nasusumpungan hindi sa pagmamataas at karangyaan, kundi sa pakikipag-ugnay sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga nilikha. Kung ang tao ay magbibigay man lamang ng kaunting pansin sa mga bagay na artipisyal at papagyamanin ang kasimplihan, sila ay higit na malalapit sa pagtugon sa layunin ng Diyos sa pagkakalalang sa kanila. Ang pagmamataas at ambisyon ay hindi nasisiyahan, subalit ang tunay na matalino ay makakasumpong ng sapat na kasiyahan sa mga kaloob ng Diyos para sa kaligayahan na maaabot ng lahat. Sa mga naninirahan sa Eden ay itinagubilin ang pag-aalaga sa halamanan upang kanyang alagaan at ingatan. Ang kanilang hanap buhay ay hindi nakakapagod, sa halip ay kasiya-siya at nakapagpapasigla. Itinalaga ng Diyos ang hanap buhay upang maging pagpapala sa tao, upang pagkaabalahan ng kanyang isip, upang magpala Upang magpalakas sa kanyang katawan at upang palaguin ang kanyang mga kakayanan sa paggamit sa kaisipan at sa pangangatawan ay nasumpungan ni Adan ang isa sa pinakamatayog na kasiyahan sa kanyang banal na kalagayan. At noon, bunga ng kanyang pagsuway, siya ay pinalabas mula sa kanyang magandang tahanan at napilitang makipagpunyagi sa isang lupang sinumpa para sa kanyang araw-araw na pagkain. Yaong hanap buhay na iyon, bagaman malaki ang kaibahan, ay kasiyasiya niyang gawain sa halamanan ay isang pagsanggalang laban sa tukso at isang pinagmumula ng kaligayahan. Yaong mga tumitingin sa gawaing bilang isang sumpa, bagaman iyon ay isinagawang may pagpapagal at sakit ng katawan, ay may maling kaisipan. Ang mayaman ay malimit na tumitingin sa mga manggagawang mababa ang tingin, subalit ito ay ganap na taliwas sa layunin ng Diyos ng likhain ng tao. Anong sinabi ng kayamanan ng pinakamayayaman kung ihahambing sa kayamanang ipinamana kay Adan? Ganon pa man, si Adan ay di dapat mawala ng ginagawa. Ang ating manlalalang na nakauunawa sa pangangailangan ng tao upang maging masaya ay nagbigay ng gawain kay Adan. Ang tunay na kaligayahan ay nasusumpungan lamang sa mga gumagawang mga lalaki at babae. Ang mga anghel ay masisipag na mga manggagawa. Sila ang mga lingkod ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang manlalalang ay hindi naglagay ng lugar para sa ugali ng katamaran. Samantalang sila ay nanatiling tapat sa Panginoon, si Adan at ang kanyang kasama ay namumuno sa sanlibutan. Walang limitasyong pamumuno ang ibinigay sa kanila sa lahat ng mga bagay. Ang leon at tupa ay mapayapang magkasamang naglalaro sa paligid nila o magkasamang nahihiga sa kanilang paanan. Ang masasayang mga ibon ay nagliliparan sa tapat nila ng walang pangamba at samantalang ang kanilang magagandang himig ay pumapailanglang sa pagpuri sa kanilang manlalalang, si Adan at si Eva ay sumasama sa kanila sa pagpapasalamat sa Ama at sa Anak. Ang banal na mag-asawa ay hindi lamang nasa ilalim ng pangangalaga ng isang ama, subalit mga mag-aaral na tumatanggap ng turo mula sa manlalalang na puspos ng lahat ng kayamanan. Sila'y dinadalaw ng mga anghel at binigyan ng pagkakataon upang makipag-ugnayan sa kanilang manlalalang na walang nakakagulong kasamaan sa pagitan nila. Sila ay puspos ng kasiglahan mula sa puno ng buhay at ang kakayanan ng kanilang pag-iisip ay kulang lamang ng kaunti sa kaisipan ng mga anghel. Ang hiwaga ng nakikitang sansinukob, ang kagilagilalas na mga gawa niya na sakdal sa kaalaman, Job 37 verse 16, nagkaloob ng di nauubusang bukal ng patnubay at kasiyahan.
Ang mga utos at pagkilos ng kalikasan na naging aralin ng mga tao sa loob ng 6,000 taon ay nagbukas sa kanilang isipan ng walang hanggang tagagawa at tagapag-ingat ng lahat. Nagkaroon sila ng pag-uusap tungkol sa dahon, bulaklak at puno mula sa bawat isa noon ng mga lihim ng buhay, sa lahat ng nabubuhay na nilalang mula sa mga dambuhalang buwaya na naglalaro sa mga tubig hanggang sa pinakamaliliit sa mga insekto na makikitang lumulutang sa sinag ng araw ay pawang alam ni Adan, kaya iyong nabigyan ng pangalan at alam niya ang likas at ugali ng lahat. Ang kaluwalhatian ng Diyos sa mga langit, ang di mabilang na mga daigdig na maayos nilang pag-ikot, ang pagtitimbang ng mga ulap, ang mga hiwaga ng liwanag at ng tunog ng araw at ng gabi, ang lahat ay nakabukas sa pag-aaral ng una nating mga magulang. Sa bawat dahon sa kagubatan o bato sa kabundukan, sa bawat nagniningning na bituin sa lupa at hangin at himpapawid, ang pangalan ng Diyos ay nakasulat. Ang kaayusan at pagkakatugma ng nilalang ay nagsasalita sa kanila tungkol sa walang hanggang karunungan at kapangyarihan. Patuloy silang tumutuklas ng kaakit-akit na nagpupuno sa kanilang puso ng higit na malalim na pag-ibig at tumatawag sa sariwang pagpapahayag ng pagpapasalamat. Hangga't sila ay nagtatapat sa banal na kautusan, ang kanilang kakayanan upang makaalam, masiyahan at umibig ay patuloy na lalago. Patuloy silang magkakamit ng bagong hiyas ng kaalaman, makakatuklas ng sariwang bukal ng kaligayahan at magkakamit ng malinaw na pananaw sa di masukat at di nagkukulang at nagbabagong pag-ibig ng Diyos.